Magandang hapon guys. Nandito po kami ngayon sa kape. Ano tawag nito? Sinukuang kape daw. Guys, sinukuang kape. Tingnan mo man man. Susuko ka dito sa sobrang taas.
Ganda, oh.
Ayun oh, grabe guys. Sobrang ganda talaga dito. Ayun oh, yung kaibigan ko guys. Alright. Hello daw, hello. Tingnan mo naman guys, sobrang lalim yan dyan guys. Oh. Napakalalim, di ba? Grabe. Oh. Oh. Guys, grabe. Sobrang lalim nitong lugar na to guys. Sa taas na kami sa tuktok. Pero ang ganda dyan. Ah, samahan nyo kami. Let's go. Ayun, ando na sila guys. Oh. Right. Pupunta tayo doon sa kabilang mga ano guys, lugar. Sa doon pa sa dulo. Ito guys, kuko pa lang to sa pak uh, pakpak, agilang pakpak. Ayan oh. Diba guys, ang ganda dito. Sobra. Oh. The best! Oh. Kita nyo naman guys sa, sa view na to. Grabe. Oh, diba? You know. Alright. Talaga naman. Oh. Diyos ko po. Talagang hindi ka magsawa dito guys. Kakaano na to. Kaka-tube. Hi sir! <laughs> Ang layo pala. Saan dumaan to? Ay dito. Meron palang sasakyan talaga dito guys. Oh. Paano nakaakyat to? Grabe. Pinaakyat nila dito yung sasakyan guys. Ang ganda naman dito sa lugar na to. Sulit talaga naman. Oh. Diba? Alright. Ano, may lusutan pa doon? May lusutan pa doon? Babalik din tayo dito. Ayan guys. May mga parkingan din dito guys. May mga motor na try ano dito. Kaya lang di pwede natin iakyat ng trike natin dito. Baka mamaya babalik tayo. Sa... Grabe guys, ang ganda ng lugar na to. Oh. Sobra, sulit. Grabe. Hindi ka maano dito guys. Di ka magsawa dito. Di ka lugi sa bayad mo. fifty pesos lang guys. Pero lugar na to. Grabe. Oh. Ayan oh. Yun yung kanina, yung daanan natin kanina. O yan nga, may sasakyan. Guys, diyan po dadaan yung sasakyan yan. Pababa. Yun guys, kailangan magaling ka dito mag-drive. Ayun guys, oh. Grabe. Sobra. Ayun guys, may mga ano sila dito. May mga cottage-cottage sila dito guys. Grabe naman. Ang ganda naman ito. Nakaka-relax naman talaga dito guys. Sobra. Go. Ayun oh. Grabe guys, sobrang ganda. Wow naman. Oh.
Ano? Gusto niyo pahinga dyan? Tulog muna tayo.
Matulog eh.
Tapos mamaya na tayo bababa.
Maganda pala mamayang gabi dito.
Gabi nga, oo.
No?
Sulit kasi may ano. Tapos dadaan kayo dyan ng heart. Ayun, oh.
Ay, picture tayo dito sa
Ano tayo dyan?
Yan guys, oh. Ano yan? May function? Ah, may function dito guys.
Kapihan nga, kapihan.
Mark! Dito tayo.
Yun yung kapihan pala. Yan guys, sobrang ganda naman talaga
Picture muna tayo dito.
Picture tayo muna dito lahat para may souvenir tayo.
dito guys, oh. Oh. Grabe guys, oh.
Cellphone mo. Doon din.
Guys, sobrang ganda naman talaga dito guys sa area na to.
Mamaya na.
Oh. Sinukuan kape guys. Hindi ka daw susuko kasi may kape.
Tanong mo nga magkano?
Hindi, huwag na. Mag-aalak tayo.
Tanong mo nga magkano?
Alright. Yun oh.
Tanong mo nga.
Oh, hati-hati tayo.
Yan oh.
Pa-picture tayo dun sa Sky Spot namin.
Alright.
Hati-hati tayo, hati tayo, pre.
Diyos ko naman, ang ganda naman talaga dito guys.
Solo niya, siya maglilibre.
Sa lugar na to guys. Oh.
Hati kayo. <laughs>
Wow. O, kaway-kaway muna kayo. Hi.
Kaway-kaway mo na.
Hello. Ano masabi nyo dito?
Oh.
Bro, tanong mo yung kape, pre.
Ay, napakaganda. Sulit ang ano.
Sulit ang fifty pesos.
Sulit ang mga three hundred eighty-six step, five hundred na yata ang
Ah.
Refreshing.
nagawa natin.
Ano, tingin na, tingnan namin yung kape ni Sen.
Ang ganda na.
Tingnan namin yung kape, magkano.
Tanong mo nga magkano?
Sobra.
Tara, tingnan.
Wow. May kape pala.
Tanong nga natin kung magkano.
Akala ko libre.
Tiram tayo kaya, Sen, para makabig kape tayo.
Buang na mo.
Tingnan mo guys, oh.
<laughs> Pag-ikas ka sa
Sobrang ganda dito guys sa area na to.
Pwede ka sa bibi mo.
Grabe, oh. Oh.
Ano yan?
Napaka nice.
Magkano ko?
Nice talaga.
Oo, tanggalin mo yung jacket ko. Sobrang init pa.
Oh. Wow. The best. Forest. Grabe guys, mayroon ditong bahay guys. Oh, pwede siyang siguro mag-check-in. Yun oh. <laughs> Sobrang ganda guys, grabe. Di ka magsano dito sa lugar na to. Napakaganda naman talaga. Oh. Tingnan mo naman yun. Oh, tour ko kayo ha. Yan guys, oh. Sobrang ganda guys. Grabe. Oh. Nice place talaga guys. Sobra. The best. Yun oh. Meron pa dyan sa taas. Alright. Tara, let's go. Samahan niyo ako dito. Ikot tayo sa taas. Grabe. Paano nakaakyat yung sasakyan niyan guys? Doon, so may dadaanan doon. Pero di ko alam. Magaling na talaga yung driver na yan. Kasi kung ano yung pinagdaanan namin, yun din yung dinadaanan nila. Yun oh. Akyat lang tayo dito guys. Let's go. Grabe. The best is the best. Sobra. Grabe yung lugar na to guys. Napakaganda. Oh. Pagod nga lang. Pero tingnan mo yung mga motor nila guys. Ang dami. Paano nakakit dito sa bundok na yan? Grabe. Oh. Yun, nasa tuktok na tayo guys. Meron sila dito ano, parang may kahoy na may bakal na may hagdan pataas guys. So, pinakadulo na to. Right? Diba? Ah, sobrang ganda guys. Bye-bye.
Alright.
Yun yung...
Nakapagod, sir?
Hindi kasi thirty minutes daw tayo magpapahinga sa baba.
<laughs> Nakakapagod.
Oo nga. Wait lang din.
Yun guys, so bye-bye na guys. Bye-bye. God bless you. Bye.